Oy.
Oh, shout out na daw, oy.
Dali, oh.
Dali na, oh. Oh, shout out muna daw, oh.
Dito ba?
Yan.
Shout out. Shout out.
<laughs>
Shout out.
Sir,
Muli, magandang umaga.
ang tatay.
Galing po kami.
Tatay, shout out.
<laughs> Galing kami doon sa Tuktok sa taas. Kumain po kami lugaw. Ngayon, pupunta kami dito sa baba na, pauwi na. Ayan, Kastilyong Buhangin nakatira, puro tiyanak. Kastilyong Buhangin nakatira, puro tiyanak. Ayan, hanap kami dito ng
Dito sa patay mo.
Ha?
Patay to, oh.
Kapatay. Halaman yan.
gulayan ng porpis.
Apang ko.
Oy, abang kumapakan.
Hanap kami ng
Oregano to, ano yun? Oregano.
pananim. Ayun.
Mamaya may dinosaur.
Okay, no?
Ay, nagbubulaklak.
Artemisa, oh.
Nagbubulaklak
Oh.
Ano, may
pala yan? Ngayon ko naman.
Ang talbos, namumulaklak. Namumulaklak talaga ang talbos.
Ngayon ko na napansin.
Talbos yan eh. Balay.
Loy.
punta nga
Hanap kami
si Bae.
ng talbos ng saluyot. Ah, talbos saluyot.
Ayun yung ito.
Oh, matulis ka, matusok ka.
Kaya
Tama, oh. Oh, ito, oh. Pananim na saluyot, oh.
alam mo to? Bola to?
May plastic ka ba dyan, ba?
Bola to?
Ha? Pinya yan, Loy.
Bola to?
Pinya.
Ha?
Pinya.
Ha? Ito to.
Pinya.
Ano to?
Pinya nga. <coughs> Puno ng pinya.
Ito dahil pinya.
Ni Aluloy.
Pinya.
Yun, ang daming puno. Dahil mangga, oh.
Ano? Ito din?
Ayun ang mangga, oh.
Ah, ano pa?
Maliliit pa. Yan.
Ay,
Oh, kaya Loy. Balik na.
yung may mangga na nalaglag.
Oo, dahil mangga na nalaglag, oh.
Aba.
Oo. Oo, huwag ka malakbo. Lakad lang.
Kaya mo kay Papa, oh.
Lakad lang.
Pa! Pa!
Okay na, plastic.
Pa, bigay mo.
Lagyan natin ng saluyot.
Yung kailan?
Oh.
Oo.
Dito ka. Uy. Luloy. Mawa ka mo. Oh, madulas. Oh, huwag matakbuhin.
Kaawag ang ano, oh.
Yan. Guys, yan po ang kastilyong mga nakatira. Dami tiyanak dyan. Dami tiyanak.
Oo, wag yan.
Dami tiyanak po dyan.
Hayaan mo siya. Tingin siya ng halaman.
Okay.
Oo, wag mapakan yung ano.
Okay, 10-4.